Ay, putay na. Minimix, minimix pa.
Ayan, magandang umaga mga parekoy. Nag-ikot naman kami ngayon, naghagilap ng spot. Ayan, mga kasama mga kulukoy, oh. Diyan, diyan. Si Rick Rick.
Yung Civic na bago.
Si Tatay. Si Master Yam Yam parekoy. Iwan ko lang kung makahuli ito ngayon. Nagkasama naman dalawa. Malamang mag-aasara na naman ito mga parekoy kung walang mahuli. Eh, dito yung lokal at saka original parekoy.
Lokal.
<laughs> Ay, lokal oh, yung original oh.
Ano sabihin mo, tay?
Yan parekoy. Bibili raw si tatay ng ano, samahan natin. Pang-floater. Dito kay Willie. Tackle box. Ito. Kay Willie Hook. Louie Hook, Louie. Kay Louie pala, Louie. Louie mo, baga sarado pa eh.
Ayan pare ko eh, nagsiset up kami ng trapal para mayroon kaming masilungan.
Aba. Yo.
Kasi parang lalakas ang ulan ngayon, oh.
Oh.
May bagyo yata pare ko eh.
Mayroon nga.
Oh.
Dalawang bagyo.
Ang lakas ng ano eh, oh.
Meron ba ngayon?
Dalawang bagyo.
Muulan-ulan na. Babaan mo para may lakas.
Utang, may, may bagyo pa yata na sa gupa namin ngayon parekoy. Oh. Ang dilim na. Ang dilim na ng paligid parekoy talaga.
Kahit may bagyo pare ko eh, magamot lang yung katay.
<laughs> Kahit may bagyo parekoy, dito pala talaga kami pumupunta parekoy. Hagis na dito mga parekoy. Testing tayo mga hagis din oh. Diyan.
Kaya yung mga original mamimili.
Pison, pison sa tatay parekoy.
Bulate palang pain dyan.
Sa patayan, patayan, dalawa.
Oo.
Abaw.
Malakas pala sa bulate yung ano dyan.
Arroyo.
Arroyo. Arroyo.
Ay, dalawa, parekoy oh. Wow.
Oh, pare ko, eh, nakachamba na naman yung original.
<laughs> Original daw.
Oh, unang huli, dalawa-dalawa.
Tumigil ka tatay, nasa puno yung akin.
Oh, oo.
<laughs> Kadali sa tatay parekoy, ayan, dalawa. Karga mo na.
Very good.
Mabaw, very good daw. Ay, si Master Yaman parekoy, namingwit sa taas ng puno. <laughs> Ay, sa taas oh.
Ayan.
<laughs> Ayan, oh, sino mabaw. <laughs> Iba nangyari dito tao na to? May pison parekoy oh. Pison ng...
Pwede na patigaan. Hmm. Wala naman bayad eh.
Hindi na yan. Yan, kaya muna tayo. Kong!
Gatuyok ang kalibutan, dili tanang oras ikaw re paboron. Mga halab sa higayon magabaan ramo puhon, muabot rang panahon pabor amo na pud puhon. Unsay bikil unsay rason nganong inyo ming biklon, ngano man ngano god wa gyud mi makasabot. Dili tanan imuha, dili tanan inyuha, respeto lang unta sa matag usa. Dili tanan imuha, dili tanan inyuha, respeto lang unta sa matag usa. Gatuyok ang kalibutan, dili tanang oras ikaw re paboran. Diha sa imo kami wala ni gusto, ngano man na unsay gibuhat nimo. Diha sa imo kami wala ni gusto, ngano man na unsay gibuhat nimo. Sige plinastik, puro pangdaot, wa kay hibawan puro ra atik-atik. Sige plinastik, puro pangdaot, wa kay hibawan.
Negro.
<laughs> Negro nga oh. Ban
Negro yung nanguhuli. Negro pa rin yung nahuli.
<laughs>
Oh?
Ah, pare kayo, yung nahuli negro. Yun ang huli, negro din oh. <laughs> Negro yun ang huli.
Tayo tayo dyan.
Negro din yung nahuli. Bidbid oh.
Bidbid! Puta na may malalaking bidbid dyan.
Siyempre. Kaya sayang. Arroyo.
Baon-baon talaga eh, no?
<laughs> Baon ah. Ay pare kayo, bidbid oh. Bidbid, nakadali din ng bidbid oh. Bidbid. Tayo. Lakas ng alon. Lakas ng alon ng dagat pare koy. Lakas ng alon, ang alon.
Arroyo pare ko yo. Dali ni Master Yam Yam Arroyo. Ayan oh, tatay oh. Arroyo, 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 oy, arroyo, oy, arroyo, oy. Bigbig mo to, napakalakas ng hangin. Kong. Oh. Bisan mo, Kong. Lakas ng hangin, lakas ng hangin. Ano ba nangyari sa buhay natin dito? Binagyo kami dito pare ko, binagyo kami. Ano? Ay, nako. Ay, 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 ay. Lakas ng hangin dito. Oh. Puta. Dali mo to, Kong. Kong. Lakas na ng bagyo dito, Kong. Kong. Tayo na, Kong. Lipitin natin to, Kong.
Isang paltihan lang.
Ay, pare ko, lilipat lang kami dahil binagyo kami doon. Huli namin, tarpon at saka isang bidbid. Ay, tarpon. Ah, arroyo at saka bidbid. Ay, pare ko, lipat kami ng ibang pisto. Dito naman sa gubat. Wala, wala kami may ibang ano pare ko, lakas ng ulan. Bagyo.
Ni Kwan. Pastil Yam Yam.
Alam mo na.
Makadali yung dalawa pare ko eh.
Oh, pwede na to.
Ano?
Pakawalan lang namin. Ganito ang kinukuha. Ganito.
<laughs>
<laughs> Tiyangaw.
Parang tiyangaw ah.
Yan.
Bunor, pare koy. Ano, biya.
Biya.
Biya. Kamatis, sibuyas, sili. Mayroon siyang
Pison. Agoy, pison pare ko oh. Oh. Biya. Biya. Kawawa, pagkawala natin to, malete. Sumabit lang.
pitan lang ah.
<laughs> Ang laki.
Ang laki ng biya.
Sumabit lang. Natinik, natinik.
Tingin kaputan niya.
Tinik sa tiyan eh. Oh.
Natinik, natinik ang puta.
Tiyan lang nadali.
Ang tinik. Ang laki na ng biya pa rin. Natinik lang yan, oh.
Ay, laki ng bunga.
Ang laki ng bunganga po. Ibis.
Ibis. Parang ipis.
<laughs> Biya na naman pare ko, oh. Biya, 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 oh. Dali naman ni tatay biya.
Tay. Ako, malaki.
Maliit.
Overall natin.
Naka-pison pare ko, pison.
Oh.
Ay, putay na. Tanda ko dito. Ay,
Tumalon.
ayos ko pa yung mga ano.
Ano, ano, akala mo aso?
Akala ko aso naman yung tuklaw sa bayag ko. Putang ina.
<laughs> Bayag ko. <laughs> Tinukla yung bayag mo. <laughs> Gaga talaga.
Ina, tatakot na ako dun. Baka may ahas na, putang ina, ang tagal ni tatay. Lundag siya.
Ay, tundang tuloy ako alanganin.
Eh, pare ko, pauwi na kami at uh, kahuli, konti lang.
Mga pitong kilo lang.
Pakita ko lang mamaya pagdating sa bahay, doon ko na lang eh, bibidyo. Wala, konti lang talaga pag uh, ano, doon kami pumunta sa mga ano, bangusan sa free spot.
Anong masabi mo ngayon, Rex, sa mga pamingwit
Wala.
Oh, dami yan.
natin ngayon?
Sana kung ano, kung hindi bumagyo.
Di binagyo kami ng ano doon pare ko, kaya umalis kami. Pakalakas ang hangin, delikado eh. Kaya lumipat lang kami ng ano, spot. So lang, kahuli nga pero maliliit. Oh, pwede na yan, papaksyo-paksyo lang, pwede na. Kaya prito, eh, kahit pa paano, nakaulam. Free spot naman eh. Oh, si tatay pare ko, tuwan-tuwa siya talaga.
Oh.
Eh, kinurot yung bayag niya eh. <laughs>
Ah, magandang hapon mga parekoy.
Abaw.
Oo nga.
Ah, huwag sana kayo magsawa sa panood sa pag-vlog namin.
Wow.
At uh, suportahan niyo sana kami. Maraming salamat ah, sa mga nanonood sa amin.
Batiin mo yung mga kapitbahay mo. Batiin mo yung uh,
Mga kapitbahay namin dyan, mga kumpare ko, kumare ko, mga kamag-anak ko, mga nakilala sa akin, binabati ko. At magandang hapon sa inyo.
Happy birthday.
Sana mag-ingat kayo, mga parekoy.
Ikaw, Master Agutet.
hmm.
<laughs> Nag-isip pa.
Binabati ko yung mga kapitbahay ko dyan, yung mga Martes.
Kasama si Marisol.
Mga dyan, dyan.
<laughs>
Binabati ko kayong lahat dyan, mga Martes dyan, mga kapitbahay ko, yung mga customer sa tindahan. Maraming salamat sa inyong lahat.
Aba.
Ayan na talaga huli namin yung pare ko. Oh. Isang bidbid na maliit. Ayan oh. Ito. Yan lang. Kunti lang huli naman. Eh, kahit pa paano pare ko, mayroon na huli. Ayan oh. Arroyo, tilapia, at saka yung ano, mayan. Ayan oh.
Hmm.
Yung malaki yung biya pare ko oh.